Maluwang na daw yung sayo? Hala, baka lumiit lang yung sa kanya. Joke lang po. <laughs> Lumuluwang nga ba talaga yung vagina? May pag-asa pa bang sumikip yan? Pag-usapan natin yan. Una, lumuluwang nga ba yung vagina kapag maraming beses kang nakipagtalik o marami kang nakatalik? Hindi po. Yung vagina po, marami itong elastic muscles. Ibig sabihin, mas stretch man ito, babalik at babalik po ito sa dati. Kaya, hindi po batayan kung marami kang nakatalik o ilang beses kang nakipagtalik sa pagluwang nito. May dalawang bagay na maaring makaapekto sa elasticity ng vagina. Una na dyan ay yung aging o pag nagkakaedad na po yung kababaihan. Dahil sa panahong ito, bumababa po yung estrogen levels. Mas nagiging manipis, mas dry, less acidic, at less stretchable yung vaginal tissue. Pero tandaan ha, slight lang po yung changes. Hindi po yung biglang pagising mo, maluwag na yung vagina mo. At mas kapansin-pansin na po yung pagbabago na ito pagdating po sa menopausal stage. Sunod naman ay yung panganganak through vaginal delivery. After multiple vaginal deliveries or after a difficult delivery, posible magkaroon ng muscle tearing or muscle fatigue. Maaari pong ma-decrease yung elasticity ng vagina. Pero after ilang months of childbirth, posible pa din po itong bumalik sa dati, hindi man as in sa original shape. Anong maaaring gawin para mag-tighten yung vagina at mas strengthen yung pelvic floor muscles natin? Andyan yung Kegels exercises o kilala sa tawag na muscle control. Tandaan ha, yung pelvic floor muscles natin, ito din yung sumusuporta sa ating mga bladder, rectum, small intestine at uterus. Paano nga ba ito ginagawa? Una, dapat alam mo kung paano i-contract ng tama yung pelvic floor muscles mo. Paano nga ba ito i-check? Subukan mong pigilan yung pag-ihi or pag-utot mo. Pero wag mong laging gagawin yung pagpigil ng pag-ihi ah, baka magkaroon ka ng UTI. O kaya naman, gamit yung malinis na daliri, ipasok mo ito sa vagina o kaya naman sa mo. I-contract mo yung muscles, mararamdaman mo yung pag-tighten nito. Sunod naman, pag ginawa mo yung Kegels exercises, dapat nakaihi ka na. Pumili ka ng komportableng posisyon, nakahiga o kaya naman nakaupo. Pagkatapos, i-contract mo na yung pelvic floor muscles mo for at least 3 to 5 seconds. Gawin mo ito ng 10 ulit at 3 sets. Gawin mo ito araw-araw. Ang tanong, meron nga bang mga treatments para sumikip yung vagina o maayos ito?
Meron! Meron po tayong tinatawag na rejuvenation. Ito po yung general term sa mga corrective treatments para maayos yung vagina. Meron po itong mga surgical at non-surgical procedures. Kung gusto mo pang malaman ang tungkol dito, magpakonsulta sa iyong doktor. At tandaan ha, huwag po nating husgahan at ibase yung halaga ng isang tao sa kung nakipag man siya o hindi. It's your choice, it's your body. Do it when you're ready. Gets ba? Okay, ingat! <laughs>